Para okay, nuk, nuk ka ng feelings. Feeling biritera. Feeling maganda. Yeah, come on everybody! First I was afraid, I was print <laughs> And now, Filinguera Fashionista. Oh, Nakakatuwa siya, nag-outfit, hindi naman nakatulong. <laughs> May asawa po? Wala. Ay, wala, wala din po. Ay, bakit po wala? Ito po ba yung uh, choice nyo o karma ninyo? Karma <laughs> ata. Rolly Geraldino. Oo, parang suot nyo na yung pampasko nyo, ha? Taray, kung, kung yan po ang pampasko nyo, ano <laughs> Ano ano kaya ang itsura ng pantulog nyo, Pare ng lakas? Oo, tari, parang principal sa school. Yun. <laughs> oh, nak, nakita mo yung takong, ay yung Ana? sapatos ah. na may sobra sa ibabaw. Ah. Ang tawag diyan ang kasan. Kapag <laughs> pagod ka ay paglinawan. Ay. Hindi siya paglalabuhan dahil sa. Ah, wow. paglinawan Pare ng itsura parang stuntman lang <laughs> eh no? At saka halatang paglinawan. Bakit? Ultimate suit, may mata. Yes. Yeah. Yeah. So, kamusta po, pong aerobics? Oo, oh, itim na itim kayo para kayong miyembro ng kulto. Ano, ano ka ito? ba hindi siya miyembro? Ano yan? Siya ang leader. Kalabangan <laughs> <laughs> ka naman! Celeste, ay oo! Oh. Hindi nagabalas si Celeste, halatang nagpa-parlor pa. Yes, at ang taray ng kilay parang ginamita ng protractor. Oo, uh oh, si Celeste pa. Oh. Di ba? ito ang kalaban ni Naruto, si Sasuke. Oo, oh, oh. kamusta na, Sasuke? <laughs> at ang ganda ng suot. o oh. Saan ang binyagan? <laughs> Then, tapos na kung uh, shoes, para kalabanin pa si Jackie Chan. Oh. Tolo ka pa init init ka na. Ay, Ay, huwag oh, mong inaano to si Cherry Lynn. Bakit? Bakit? Mukhang mayaman to. Bakit mo nasabi? Mukhang may ari ng restaurant. Bakit? Suot yung tablecloth eh, oh. Huwag <laughs> <Nakukawin, laughs> mo kapagpatuwa ka ng mga ashtray, oh. Huwag ah. ng mga sisig, ganyan, mainit yun. Huwag uh,